Yan yung manahuli niya, no? Sige, oh. Laki. Hmm. Parang nasa sampalok ah.
Abas mo yung kumon, yung kumon. Abas mo yung kumon. Wala na, nabila ko na.
Hmm. Ito, ang dami. Tapos puno yun, oh. Hmm. Boundary si Losby.
Boundary tayo. Yan pa yung kay ano.
Eh, saya, saya pare. Hey, wow, wow, yun, oh. Isang cooler.
Uh,
Meron din palang fla-fla, oh. Oh, ay dalawa.
yan pa oh.
Lo. Yun, oh.
Yung pwesto mo doon yan, par.
Mm. Wala.
Oh, oh.
Yun, good morning po mga kachamba. Yan, welcome back to my YouTube channel mga kachamba. Good morning po. Ayan. Next day, next vlog na naman po tayo mga kachamba. Matagal-tagal yung ating bakasyon. Medyo naging busy po yung mga tropa. Ah, kahit po ako eh, marami po akong mga ginawang nung mga nakaraan araw. Yan. Ayan, ah, anong oras kaya niya pare? May alas sais na yan.
Time check. Quarter to six.
Yun. Quarter to six po ang ating oras. Medyo madilim-dilim pa po ng konti, oh. Sana papalarin po tayo mga kachamba. Samahan niyo po kami sa aming adventure. Yan. Kasama ko po rito si, yan, si Los D.
Kunting.
Yan.
Yan, mga good morning mga kachamba.
Si B. Oh. Si ano po nandun. Si Paring Isko. Nandun sa may Kamachile. Pare, ang kapal pare, oh. Inakit, inakit, umakyat, oh. Nag, ano sila? Pulasan. Mukhang may, may nararamdaman po ako mga kachamba.
Maganda-gandang senyales to.
Maganda-gandang senyales. Ah, sana makakarami po tayo. Ah, higit sa lahat, sana wala pong mangyari sa amin masama hanggang sa pag-uwi namin.
Yes.
Ayan.
Gabay niyo po kami.
Ah, gabayan nyo kami sa aming pong adventure. Ah, ayan. Maraming salamat po, Lord. Sige po. Ah, stay tuned lang po. Mag-update po kami sa aming gagawin na adventure sa araw na Martes. Yan.
It's holiday.
Ah, shoutout sa lahat po ng ating mga viewers. Yan, lalong-lalo na po ang ating mga kaibigan dyan. Yung ating mga katropa, mga Pampanga Fish Hunter.
Tropang Bukanga.
Yan, good morning. Maraming salamat sa mga suporta ninyo. Ah, minsan sasama ko yan, sa, sumama kayo rito, pwede rito. Ah, mag-P M na lang kayo pag gusto nyo. Kaya lang konti-konti lang, hindi pwede marami yan.
Hanggang lima lang po.
Ah.
Okay.
Medyo may kota yung ano dito, yung pag-spot dito.
Konti lang yung makayatan kasi mga katsamba.
Ah, mga lima lang yung pwedeng spot dito. Pero lalangoy na lang yung iba.
Pwede namang marami, kaya lang.
<laughs> Mangangapa na lang. <laughs> Wala nang akayatan.
Kaya makibalita na lang kayo sa mga kasama nyong pumuputok.
Ha. Ayun, oh, sige po. Stay tuned lang po. Good morning po ulit. Ayan, inag po doon, no. Ewan ko lang tinamaan. Tinamaan po sana. Ayun, tinamaan. Ay, toman. Toman po ata. Toman. Oh. First cut. Ah, bulig. Dalag po, ang laki. Kala ko toman. First cut po natin. Laking dalag. Ay. Mahirap lang po yung pwesto. Ay. Napakahirap ng pwesto. Sigurado dito magpuputol na. Buena mano pa lang po, magpuputol na tayo. Yeah. Eh, hirap. Ay, lang ako nakapwesto rito mga kachamba. Mahirap pumwesto pala rito. Putulin na lang natin para mabilis. Ay. Ayun. Nakaisa na po tayo. Gumagalgal yung ating pwesto mga kachamba. Uy! Para tayong nasa ah.
First cut po natin sa pool. Thank you, thank you po Lord. Ganda yung ano, buena mano natin. Ah, sibak tayo agad. Mahirap pala yung pwesto rito mga kachamba. Ang nakapwesto po talaga rito si Bisayang Cup. Yun. Masok. Yeah. Sige po, stay tuned lang po. Gantay pa po tayo. Meron dun oh. Kaya hindi masyadong malaki. Antay tayo ng ano, mas malaki. Medyo maliliit po yun eh. Sana may mga sana malaki dito. Si kasama natin si Parang Isko. Ayun, nandun. Doon sa Kamachile. Medyo nakakasilaw po yung ating pwesto. Di natin nakikita yung mga gataw talaga. Ah, ito meron. Ito. Tinamaan po kaya? Para nakaalis ah. Nakaalis yata, kachamba. Di po ata tinamaan. Ah, tinamaan. Ayun. Tinamaan po. Ano yun? Taris yata. Ah, tilapia.
Nabulol pa. Mm. Oh, sinabit pa. Arroyo ata. Nak ng tongwa. Isang arroyo ata yun ah. Hindi man tunay. Hmm. Arroyo pa. Eto po, isang arroyo. Hmm. Kala ko tunay. Ay. two zero. Sige po, ay stay tuned lang po. Antay pa rin po tayo ng ano, biyaya. Whew. Hindi nga lang ako kachamba. Yun. Pero po doon. Ano nga po kaya. Tinamahan po sana. Unang putok sa ating linipatan. Tinamaan po sana mga kachamba. Ayun, tinamaan po. Maganda sana yung tama.
Ay, may pasasabit dyan. Ay, naku. Sumabit pa yata. Ay. Ayan. Yun. Malapat po. Uh. Thank you po. Ay, malaki-laki mga kasama. Thank you po. Dito, lumipat tayo dito. Nakakita tayo. Meron na naman po dun eh. Malalayo lang po. Lapad eh. Grabe. Panalo po mga kachamba. Panalo po. Huh. Yun. Uy. Muntik pang mahulog ang ating barel. Hmm. Ayun po. Thank you, thank you po. Yun. Salamat po. Tinamaan po sana. Yun, nadali pala. Kala ko hindi. Di sana nabunot. Uy. Malaki-laki na rin po ito. Malakas eh. Malaki sana.
Uy, pumunta na kay paring Marlon. Uy. Naku, sumingit pa yata dun. Naku. Ayun. Hindi sana sa ano, sa sayo. Ang ganda. Ayan. Makuha ka na. Ayan, akin ka na sana. Tinamaan nyo, likod. Ay, hindi. Ah, ganda yung tama. Ay, arroyo. Arroyo po. Yeah. Ayun, nakadali po si Los G. Ayun, oh. Nakaisang tilapia. Ayun po, oh. Naka, naka, ano na, naka mano na po siya. Tira tayo doon mga kachamba. Meron doon, oh. Ayun. Try natin. Aray, aray. Wala na naman. Ay, sakit naman ang ginawa mo. Ay, lipat po tayo mga kachamba. Lipat tayo ng pwesto. Punta tayo doon sa dating pwesto natin. Sige po, ay stay tuned lang po. Love is for ang buhay. Ito'y lilipas. Ay ika'y kapiling ko ang aking buhay, ang aking buhay.
Pwede ko pwede ibibigay.
Tatanong, tayo par.
Tayo. Hindi ko na nakuha na ng ano, pagputok. Paakyat pa lang tayo. Nagpakita na. Ayun. Thank you po. Antayin natin yung medyo agos yung mabilis-bilis. Maraming nangaangat dito. Pag medyo bumilis na yung agos. Sige po, ay stay tuned lang po. <clears throat> Tinamaan. Tinamaan po. Yan. Thank you po. Sige po, stay tuned lang po. Dali na naman po. Yan o. Nadali na naman. Ganda-ganda na yung malaki na ito mga kasama.
Thank you po. Ang tiyaga-tiyaga lang dito. Sige po, stay tuned lang po. Yan po mga chamba, nakasama po natin si Delbarnay po rito.
Hello, magandang tanghali.
Ayan na.
<laughs>
<laughs> Kakasama-sama po kami rito sa may De La Paz. Ayan.
Oo.
Ito, mahaba pong ispatan to. Kung sinong gustong umispat, pwede rito. Hindi naman, hindi naman private to. <laughs>
Lahat open.
Medyo madalang lang po yung lutang. Tiyaga-tiyaga lang. Sige po, ay stay tuned lang po. Mag-aantay tayo ng ano, lutang. Yan yung manahuli niya, no. Sige, oh. Laki. Hmm. Parang nasa sampalok ko.
Labas mo yung kumon, yung kumon. Labas mo yung kumon.
Hmm. Ito, ang dami. Tapos puno yun, oh. Hmm. Boundary si Losgi.
Boundary tayo.
<laughs> Eh, saya, saya pare. Hey, wow, wow, yun, oh. Isang cooler.
Ah,
Meron din palang fla-fla, oh. Oh, ay dalawa. Lo. Yun, oh.
Yung pwesto mo doon yan, par.
Mm-mm. Wala.
Oh, oh.
Ayan, mga kachamba, kami po yung uwi na. Wala po masyado na huli. Sige po, maraming salamat po. See you next vlog na lang po. Bye bye po.